Sa Manila International Container Port, muling nakahuli ang Bureau of Customs, B O C, ng malaking kargamento ng misdeclared goods, dalawang forty-foot container vans na di umano'y naglalaman ng fish balls, pero sa aktwal ay puno pala ng frozen chicken breasts mula sa China. Ayon sa B O C, nadiskubre ito matapos isailalim sa masusing inspeksyon ang mga kargamento na nagkakahalaga ng milyon-milyong piso. Ang nasabing shipment ay idineklara bilang fish balls upang makaiwas sa tamang buwis at mas mababang tariff rate, isang malinaw na paglabag sa Customs Modernization and Tariff Act. Dagdag pa ng mga autoridad, ang ganitong uri ng smuggling ay may malaking panganib sa kaligtasan ng pagkain dahil hindi dumaan sa wastong inspeksyon ng Department of Agriculture at Bureau of Animal Industry. Posible umanong makapasok sa merkado ang mga produktong hindi ligtas kainin at may banta sa kalusugan ng publiko. Bukod sa food safety, may epekto rin ito sa lokal na industriya ng manok at pangisdaan dahil nakakaapekto sa presyo at kabuhayan ng mga lokal na magsasaka at mangingisda. Sa ngayon, nakabinbin ang investigation para tukuyin ang mga importer na sangkot sa operasyon. Ipinahayag naman ng B O C na magpapatuloy ang kanilang crackdown laban sa agricultural smuggling bilang bahagi ng kampanya ng gobyerno para mapanatili ang patas na kalakalan at maprotektahan ang mga lokal na produkto. Isang paalala, maging mapanuri sa pinanggagalingan ng inyong pagkain dahil ang kaligtasan ay hindi dapat tinitipid.